Nagpaalala naman ang Department of Education sa mga magulang na iwasan ang late enrollment sa kanilang mga anak para sa school year 2015 hanggang 2016 na magsisimula sa June 1st. Ito ang balita ni Joan Nano.
Ilang araw bago ang muling pagbubukas ng klase, pinaalalahanan ng Department of Education ang mga estudyante at mga magulang na iwasan ang late enrollment upang hindi magkaproblema sa pagsisimula ng klase sa unang araw ng Hunyo. Ayon kay DepEd Secretary Armin Luistro, dapat nang iwasan ang late enrollment lalo't buwan pa lamang ng Enero ay binuksan na ang enrollment sa elementary at high school para sa school year 2015 hanggang 2016.
Hindi magandang halimbawa yan ng mga magulang na pupunta sila huli, last minute na naman sa eskwelahan. In fact, dapat by this time, nakalista na si principal kung ilan ang sections at anong section yung batang ito papasok. Medyo nag-i-stricto na ako dito.
Paliwanag ng kalihim, importante rin na maturuan ang mga magulang ng tamang paghahanda para sa kanilang mga anak tulad ng paghahanda ng mga paaralan ngayong school year. Layo ng maagang enrollment na masigurong makapapasok ang mga bata sa paaralan ngayong Hunyo. Malaking tulong rin ito upang makapaghanda ang mga eskwelahan tulad ng pag-allocate ng bilang ng mga estudyante sa bawat classroom, pagtatalaga ng mga guro at iba pa. Samantala, pinangunahan rin kanina ng mga opisyal ng DepEd ang paglilinis sa Carlos L. Albert High School sa Quezon City bilang pakikiisa sa Brigada Eskwela 2015. Nagpintura ng mga upuan, nag-inspeksyon ng mga classroom at nagtanim rin ng halaman si Secretary Luistro kasama ang ilang government officials sa Quezon City. Kasama rin sa mga sumuporta sa programa ng DepEd ang Good Morning Kuya host na si Ninang Riza Muyot.
Binubuhay ng Brigada Eskwela ang diwa ng bayanihan sa ating mga Pilipino.
Bahagya namang naantala ang programa ng DepEd kanina nang biglang magsisigaw mula sa audience ang ilang miyembro ng Gabriela na tumututol sa implementasyon ng K-12 program. Ngayong nalalapit na ang pasukan, tiniyak naman ng Department of Education na handa na ang mga pampublikong eskwelahan sa buong bansa para sa inaasahang pagdagsa ng mga estudyante sa pagsisimula ng klase sa June 1. Joan Nano, UNTV News Worldwide.